Hello mga friendship, good morning. FFD tayo ngayon, Tour de Macau. Dadayo tayo sa Pampanga kaya nag-vlog tayo. Dayuhin natin yung mga tropa natin dyan. Pero bago yan, handa na natin yung mga kailangan natin. Gawa tayo ng pagkain. And then, alis na tayo. Alright, samahan niyo ako mga friendship. Kita-kits. Gawa tayo ng kape natin kasi madaling araw pa lang ngayon. Para hindi tayo antukin sa daan mga friendship. Alright. Na sugar niyan. Para may energy tayo. Hindi tayo antukin sa daan. Alright. Good morning mga friendship. Nandito na tayo sa area, no? Tour de Macau tayo ngayon sa Cabalen. Alright mga friendship, eh, mga tropa natin, oh. Oh, ayan, oh, ayan, oh. Tropa natin si Papi Dave. Wait pa natin yung ibang tropa mga friendship. Update ko kayo. Alright. Alright mga friendship, almost complete na tayo. Siguro mga tatlong sasakyan pa iniintay natin. Nagse-set up na tayo dito ngayon. Ayan. Ito na yung si Senji. Ito yung ibon ni Papi Rigor. Tapos ito sa akin. Ayan. Senji tsaka si Lubu. Ano na tayo, warm up, warm up lang muna. Viewing muna sila. Alright. Mga friendship, update ko kayo. Mga friendship, nagpalipad na si Papi Rigor. Ayan. Ayan na. Griffin. Yon. Alright. Nandito na yung mga team Pampanga. Oh, alright.
Update ko kayo mga friendship pagka magbibitaw na kami lahat. Alright. Nagsiset up pa lang si Papi Eric eh. Palipad na sila mga friendship. Si Papi Eric nagpalipad na rin. Ayun oh, ganda ng lipad dun oh. Ayun oh, dami oh, sabay-sabay oh. Nice. Aangat kaya sila rito? Mukhang ganyan lang ang lipad nila rito, no?
Click ko. <laughs>
<laughs> Ayun, oh, may umangat. Ayan, ito kayo na to. Ah, sa'yo yan, Lods. Oh, ayan, pinalipad na ni Lods. Ayos. Yun. Sasabay lang yan. Ayos yan. Okay lang yan. Hindi yan lalayo kasi umiikot lang naman sa area eh. Alright.
Darabing buga na naman kayo.
Yan, ganyan lang. Ayos lang yan. Sakto lang yan.
Jackpot agad ah.
<laughs> Yan oh, ganda ng galaw oh. Sumabay doon sa Green Wing oh. <laughs> Sa kanya yon. Sa'yo yon. Sumabay sa Green Wing. Ayan. Oo, ganda ng galaw nila. Nice.
Kaya hinahabol, maingay ka eh.
Nice.
Grabe, sa'yo yung pap. Grabe talaga yung sa'yo.
Hindi nakita. Yun. Yan na, bababa na yan, oh. Naghahanap na yan. Nagulat lang eh. NG, Lubu. Ayan na, bababa na. Nice. <laughs> Ano, si Boss RJ, oh.
Si Ma'am Bia ba yan?
Hindi yata. Sigurado, Belos ang yung mga ibon, pipitikan. Ayan, nagulat yung mga ibon, mga friendship. Pitikan. Buti na nakapwesto pa tayo dito, hindi tayo doon sa karsada. Alright, Boss RJ. Ayun, may apat doon, oh. Lumipad na naman yun sa inyo.
Dapat talaga may tali, lalagyan namin ng ano yan.
Oh. Ayan na, nahanap ka na, pagod na yan eh, oh. Nice.
Ayun, oh, yun! Yun! <laughs> Friendship, si Senjit Lubo naman paliparin natin. Alright. Alright mga friendship, Senjit Lubo muna. Oh.
Sasabay ibon ko dyan.
Wait, wait, wait. Go! Thank you, Papi.
Masarap magturo. No, Eric, no?
Layo.
Habol, habol!
Dadapuan.
Oo.
Hindi, may dadapuan din pala kasi.
Pero malayo.
Putang ina, oo, akala mo ha. <laughs> Lang muna. Senji kasi, ang tulin eh.
Didiretso si Senji.
Senji, oh. Galing, oh. Oh. Sige nga. Oh. Nice. G talaga magugulatin to eh. Sige, Senji, sama ka dyan.
Sasabayan, sasabay.
O yan. Tayo, sana sumabay ka, Lubo. Para maganda labanan dun, oh. Kasabay si Senji dyan.
Laki talaga ni Yapi. Pakitang kilalang kilala din.
Sabay mo yung bupon. Ilayo mo. Yan, kasabay yung bupon, oh. Papi Dave. Senji.
Eh kaya lang, ang
Iwiwalay doon sa ibon ni Andrew, eh. Pinapahinga pa naman kita.
eh, manipis pa eh.
Maganda na ikot nitong bupon ni Papi Dave, eh, oh.
Pero kasya dito, ano eh. Kasya dito dalawang ano, 3.5.
Oo.
Kasya dito.
Nice.
Oo nga. Kasya dyan, dalawang 3.5.
Hindi ko na makita yung ibon ko. Yun, ito pala, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo, mga friendship, ganyan lang, oh. Diba? Ni Papi Andrew yan, oh. Matagalan lumipad itong mga to, eh. Buti pa yung ibon ni Papi Andrew, mga to.
Hindi akin yan, yung kay Eric.
Ito, itong dalawa. Sa'yo ba to? Ay, may lumipad ka rin pala ibon.
Pumitik din.
Akala ko kay Andrew pareha. Ito pala yung kay Andrew. Ito yung kay Papi Eric, yung nakaangat. Yung kay Andrew lumalayo, eh, oh. Hirap mag-video. Kakasilaw.
Susundan ka ni Andrew para pagpapunta sa'yo, mabugawi.
<laughs> Up, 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 up. Natetep yung isa, oh. Hindi ka na doon sa Alatris. Ayan na. Ayan na. <laughs> <laughs> Na kay Papi Andrew. Yung isa na lang yung natitira kay Papi Eric. Pahinga, pahinga lang natin ng konti si Senji tsaka si Lubo. Pabibirahin natin sila ulit. Okay, paliparin natin sila. Nice one. Lumayo na si Senji at Lubo. Kaso mababa eh.
Dala ni Daria si kanina.
Nice! Nice one! Angat na, angat!
Kape ka muna. Tayo na, sir!
Ha? Hindi, kay ano yan, kay Andrew yan. Ito si Senji at Lubo eh. Sila oh. Sabay na sila. Nice one! Nice one! <laughs> Taga Team Cabalen. Ah, Tour de Macau tayo ngayon. Cabalen Series. Alright. Sabay-sabay kayo ha. Okay, go! Nice! Yun oh, mga friendship oh. Ang ganda ng ronda nila oh. Oh, may kasabay na Macau. May dalawang Macau ron na mataas oh. Ito pa, <laughs> kay Papi Eric yun. Hmm? Dapuan na yung mga Macau nila. Ay, mga ibon pala nila, Macau tuloy. Ayun, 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 ayun. Ayan, nagdapuan na. At least nakaronda na. Ito, oh, yun, may dumapo isa rito.
Meron pa dito.
Salita, oh, what you doing ng what you doing. <laughs>
Wala ata si Go. Ace!
Hmm.
Ace!
Huli. Madapo kay Bea. Ah, sabi sa mala. Ay, ayun yung mataas. <laughs>
Basta pagka lumipad, itapo nyo lang.
Sige, Papi Rigor, bitawan mo nga. Nice. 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 <laughs> Ah, huli, ano, huli, oh. Yun, huli. Uy, kanino to? Hello? RIN. Nice. Friendship, no? Nakapagpalipad tayo. So, break time muna tayo saglit. Kain muna tayo. Oy, mga friendship, kain muna kayo rito, oh.
Yan. Ang ganda ng panahon. Sana wag pamaya-maya na uminit. Ang layo ng dinayo natin para masulit natin yung lugar. Yan. Friendship. Nice. Alright. Share ko lang ha, ito yung mga pagkain namin. Ito, courtesy ng mga team Cabalen. Ano ba to? Cheesecake at saka Spanish bread tsaka cheese bread.
Cheese bread. Cheese bread.
O, yan. Ito kay Papi Eric, ito kay Mambia, kay Papi Dave. Alright, hintayin lang natin yung tasty. Boss, kain tayo ulit. <laughs> Alright mga friendship. Bibitawan ni Lods yung green wing niya. Ayan, sasabay niya sa blue and gold. Ba't di sa... Nice, oh. Yun, oh. Oh.
Hindi ko naman pala eh.
FF na yan eh. Oh.
Ayan
Nice, oh.
na, sir. Oh.
Nice, oh. Yun, oh. Huli, oh. Oh. Nice, idol. Oh, di ba? Ayan, tumitigaw na si Mambia, oh. Lugar na.
Sabayan yan! Mga
Ayan na, sumabay, ah. <laughs> Ayan na.
Ayun na!
Wala na, Mambia, lumayo na.
Nasa bundok arayat na nga!
Uy, ang layo na, oh.
Naghanap ng pito, hindi na maalam yung ibon. <laughs>
Nagwawala na!
Ayun o.
Oh!
Jojo!
Ay, so daw.
Ojo, huwag ka nang babalik!
Ang lakas ni Sojo, oh. Ayan na, ayan na, oh.
Eh, nasa ibabaw, nasa ibabaw.
Huwag ka nang babalik!
Lakas ni Sojo!
Pabayaan mo naman.
Jepe! No shouting!
Sinalar pala kasama eh.
Lakas ni diretso na nga.
Layo, oh! <laughs> Kasabay yung ibon ni Papi Andrew, ang layo, mga friendship. Ayun, oh.
Sa dalawa!
Ang layo niya, no. Ang layo, di ba? Pero si Mambia, oh. Alam mo. <laughs> Ah, ayun, ang galing. Ang galing, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Ang galing.
Magaling ano, galing ibon yan.
Oh. Oh. Oh.
Yay! Woo! Lupit!
Kaya kanina kay Chippy. Maingay ka kanina kay Chippy.
<laughs>
Nasabayan niya si Casper!
Dalar! Dalar!
Ang galing ni Sojo. Ang galing-galing nga eh.
Sabi tuloy yung ibon niya, kada uwi na nga ako. Daisy!
Ayun, oh, layo, oh. Ayun. Ayun. Ayun, oh, layo niya mga friendship, oh.
Dollar.
Layo. Ayun, lumayo na. Putay. Lumayo na. Ayun na, layo na ron.
Kabila.
Yun sila si Edgy, oh, tsaka si Lubo, oh.
Nasaan?
Andun yung isa, may walay. Ah, akin yan, kap.
Sojo! Sojo!
Dami, ang daming macaw.
Shoutout po sa 320 viewers.
Oh!
Andun yung tatlo.
Ay, nag-aaway pa sa ere.
Ayo, andun pa rin yung tatlo.
Sino yun? Sojo!
Nice.
Ano ha?
Hindi, baluktot yan.
Oh, yun oh, kay Andrew, nandun. Peric, lumayo rin dun, oh. Oh, lakas. Lakas talaga. Ayun, oh, lumayo na. Oh, nice.
Si ano po yan, si Lucky?
Sino?
Ito, yung tatlo. Nice.
Si Lucky nandun ah.
Lumayo na ng todo yung tatlo ron. Mga friendship, ayun, oh. Lumayo na sila ng todo. Hirap na natin kunan. Ayan, oh. Malayo yan, oh. Pagka, ano, di ba? Sobrang layo. Kaya, bumalik na.
Sino ha? Kia!
Oh, diba?
Chippy!
Tagang iba.
Na. Si Kenji tsaka si Lubo nandun.
Kamusta yung dalawa?
Dahil pa kanyan, ha? Dahil pa kanyan.
Pahinga na. Nagpahinga. Puro pala kayo naka-blue rito. <laughs> Puro target nyo blue. Di nyo paborito blue, ah. Mga taga Pampanga. <laughs>
Ang daming kalaro niya ano.
Ito, ang laking ibon, oh. Bata ako, sir. Oo, eh, halata eh. Laki ng...
Pero kaya niya yung katawan niya. Kahit malaki, kaya yung katawan.
Chippy, no shouting.
Nice, oh. Yun, oh. Huli. Kita niyo mga ibon, oh, mga friendship, oh. Ayan, oh. Nagliparan lahat. Oh, alright. Ah, Ricardo, dito ba? Bukod lahat si Lubo, walang pakialam, oh. Walang pakialam ko. Basta ako magpapahinga. <laughs>
Yung bupon, sir, gusto na talaga may kasabay.
Oo, tinan mo, Papi Dave, oh. Asan na yung pula?
Yeah, yung dalawa oh.
Yung partner? Oh, nice.
Nice. Lagi ka nagugulat eh. Oh, nice. Si Dollar oh, solo lang siya oh.
Si Daisy.
Ito, itong dalawa na to. Kay Papi Eric ba yan? Ay, kay Papi Eric nga. May bandera isa eh.
Si Daisy isa.
Ah, isa sa inyo.
Lalo na.
Ibon mo. Saka ibon niya.
Yung tatlo na naman, parang talagang gusto mo.
Friendship. Lumipat tayo ng pwesto kasi yung ibon ni Papi Andrew, wala na, sobrang layo na talaga. Hindi na kaya abutin ng camera.
Daisy!
So, waiting na lang tayo. Waiting na lang tayo. Sobrang layo. Si Daisy tsaka si Dollar ni Papi Andrew. Ang layo nila. Ayan, oh. Nandito yung mga friendship natin.
Anong pinapanood natin?
Lahat sila nakabantay. Nakabantay sila lahat dyan, oh.
Live ba yan?
Nawala sana.
Ah, wala. Walang ano.
Hindi makita na eh.
Sa dulo ng puno. Opo, nasa likod ng mga mangga.
Berwas?
Lumilipad pa eh.
Lumilipad pa.
Ganda kuha na, no?
Sir Andrew, kabahan ka na. Ando na.
<laughs>
Ganda kuha na ni Ma'am Bio, solo. Oh.
Oo, ang dami niyang alaga ibon, oh.
Ganda, oh. Dahil ibon, oh.
Isa ka na lang dyan, oh.
Ganda, oh.
Ito, mga friendship, eh, so, sobrang liit pa rin. Sobrang liit pa rin ang sightings.
Hey! Pabalik na lang. 800. Pito mo lang. Pito mo lang.
Ayan na, puta, grabe, layo.
Daisy!
Nandun na, sobrang layo na. Pero tanaw pa naman namin, mga friendship. At magaling yan, makakabalik yan. Ayun, ayun, oh, kitang-kita na.
Ayan na, ayan na. Kitang-kita na.
Ayan, kitang-kita na. Ayan na, pabalik na.
Ayan na, ayan na.
Lupit talaga. God mode.
Hindi, bumaba sa ano eh.
Oo, nasa puno.
Sa puno eh.
Mababa na talaga.
Ayan na, lagpas na sa bahay.
Lagpas na sa bahay, ayan na, oh.
Daisy!
Ayun na, ayan na, naglipa na yung kalpati dun eh. Andiyan na sila.
Ah, doon na sila sa may bahay na yon.
Ayun na.
Kaso sobrang layo.
Tama?
Ayun, ayun na. Ayun na, nice. Ah, ay, ganyan mag God mode ng ano, ganyan mag God mode ng ibon nila Papi Andrew. Puta.
Ayan na, ayan na, ayan na.
<laughs> Mapapapila ka talaga rito, ayan, oh. <laughs> Wala God mode na, mapapapila ka, ayan, oh.
Ayan na, ayan na.
<laughs>
Doon ba sa pangkailangan?
Ayan na, ang lupit talaga. Oh.
Nakakapangilabot!
Ah, ayan, oh.
Ang lipad ni Sir Andrew!
Oh.
Grabe.
Nice one.
Grabe, Sir Andrew ah.
Daisy!
Yan ang God mode. Puta, grabe, oh.
Wala na, may nanalo na.
Dollar! Dollar, Daisy!
Nice one.
Dollar! Dollar!
Dollar and Daisy.
Daisy!
Oh, home stretch na.
Lacy, dollar!
Dollar! Dollar, Daisy!
Nice one.
Dollar! Dollar, Daisy!
Yan na. I'm coming home. Nice one. You know, God mode. Woo! God mode.
Oh, yan yung mga kabalen natin dito. Sila yung nag-invite sa atin dito. Ayan, oh. Ang grupo ng kabalen. Alright.
Picture tayo, picture. Dito tayo.
Oh, picture tayo mga kabalen. Maraming salamat sa pag-invite niyo sa amin, ha.
Picture muna, nakapwesto na ako.
Oh, sige, bibidyoan ko kayo. <laughs> Ayan, oh. Oh, tara, picture muna.
Record, ayun.
Dito tayo harap kay madam, brother.
Na. Ba't harap tayo kay madam?
Ando camera.
Ayan, ito yung camera, ha.
Ah,
Okay.
wait lang.
Oh, count to 3, ha. 1, 2, 3, go!
2, 3, go!
Thank you, madam. Natin, mga kabalin.
Ay, nalaglag yung isa.
Lalaglag, lalaglag yung isa. Grot! Grot!
Di ba yun?
Hindi, yung nasa unahan. To.
Ito, ito.
Nasa taas, nasa taas.
Gulo-gulo, oh. Saan na?
Ito, Sojo nandito, nakita ko. Ay, ito. Ay, asa na?
Si Senji tsaka si Lubo yun. Ayan si Sojo, dinagit nga ni Lubo, oh. Ayan, oh. Ayan, ay, tanggal, oh.
Oo nga. Kay so
Nice. Si Lubo na, ayun, oh. Nice. Kuha na si Idol.
save.
Ito, ito, ito. Ayan, oh. Oh, ayun, oh. Huli, oh. Nice. <laughs> Ayun pa, oh. Ayun pa, oh. Ito pa, oh. Oh. Ay, si Lubo pala yun. Ay, si...
Naki-perch ka, ha?
Friendship, that's about it. Tapos na tayo mag-free flight. Yan. Maraming maraming salamat sa mga kakabali natin, no?
Thank you, thank you.
Hanggang sa susunod, mga friendship, kita-kits.
Balik kayo, boss.
Alright!
Balen.
Ayan, oh. Alright, mga friendship. Alright, mga friendship, tapos na tayo mag-FF. Nandito ngayon tayo sa tarima ni Boss RJ. Ayan. Boss RJ, salamat, ha. Nandito kami sa tarima ni Boss RJ ngayon. Kain tayo, mga friendship. Okay. Alright. Ayan, oh. Nanggugulo kami rito. Alright. Tara, kain tayo, mga friendship. Mukhang native to, eh, no? Hmm?
Hindi.
Hmm? Ganito daw yan, Papi Dave. Pagkakain mo, magbubuhat ka na. Ha? Ayan, <laughs> ayan yan.
Doon na ako upo.
Para diretso na yan. Diretso na.